Para hindi mahawak na yung
Papakambas yung kapatid ko ng ano eh.
Ha?
Yung Travis. Ano, mahal eh.
Oh.
Dito meron pala eh. L3, L3, mura-mura pa. Travis, formado talaga maganda ito. Travis. Mahal, medyo mahal lang. L3, no, mahinang klase yung L3 kasi Mitsubishi makina niya.
Oo.
Yung Travis, Isuzu yun. Mas maganda. Gagawin Lalamove. Pag may pera ka kasi, hindi mo maiisip eh. Pag nawala yung pera mo, tsaka mo maiisip eh. Este. Yung 80 mil ko, nawala lang to sa pinsan ko na pinadala ko sa ano, yung kapitan ng isdaan. Eh, hindi naman ano.
Maganda daw pag may pera, banat agad.
Yun nga eh, dapat maisip mo.
Para
<laughs> Problema, pag hawak mo yung pera, wala kang maisip ang putik. Pag nawala na, tsaka mo lang maiisip. Dahil ko na nasayang na pera. Isip ko, pag yung pera ko dyan sa bahay, pagka naibalik sa akin, pwede ko ipang down.
Ano ka na lang, no? Ilalamove mo. Grabe nga yung tsuhin ng asawa ko.
Lalamove ko na lang.
Grabe kumita ngayon.
Kasi hawak mo pa yung oras mo nun eh. Wala kang amo, sarili mo.
Iglesia pa yun siya, ah, iglesia.
Oo.
May time pa siya sa may time pa siya sa pag ano niya, sisimba.
Ayan o, yung Travis. Oh. Ah, ministro.
Wala siya problema kasi.
Sarili mo pa yung oras mo.